Po.
Ah, 2019. Tapos nag-stop ka. Ba't ka nag-stop?
Sige, kwento mo kay ma'am, ba't ka nag-stop?
Anong grade yan? Papasok na?
7 nga, ma'am.
Ah, grade 7.
Tapos
Eh, huwag ka mahiya kay ma'am. Ano po kasi ma'am, tawag dito.
Ayaw niya mag-ALS?
Yun, ALS. Baka gusto mo ALS or Open High.
ALS, baka gusto niyo.
Ano, sige, pag-isipan mo muna.
Pwede po pagsabayin niya open high po.
<laughs> Yung card niya, pina-photocopy muna natin kasi wala pa yung hard copy. Picture pa lang. Uy! Grabe yung grade ni Dexter ah. <laughs> Daming ano ah. Hindi, yung first quarter lang naman. Pero meron pa rin dun sa fourth, meron pa rin. May line of 7 pa rin. Pero ang kanyang general average ay... Ayun na, tawag dito. May napansin din ako kay Dexter, mga kapapi. Ano siya? Ay ba, nag-fill up kami ng form kanina. Business.
Maraming po salamat Papa Ka-Business and Mama Ka-Business. Dahil nag-aaral niyo ako. Maraming salamat po. Pati sa mga supporters po. Maraming salamat talaga po.
Ay, grabe oh. Asa yung mga bagong gupit? Patingin.
<laughs> Sir, yes sir.
Ay, grabe talaga.
<laughs>
Sir, good evening, sir.
Good evening, sir. Oh.
<laughs> Ay!
<laughs> Mag-apply na kasi ito magsundalo.
Ah, magsundalo.
Nag-apply na po ako.
Ayan na, ayan o.
Ayun po.
Ah, grabe ah.
Ayan, mga requirements yan.
Kailangan kung saan ka madestino, tanggapin mo, ha?
Kahit doon siya Marawi, ah.
Oo.
Uy. <laughs> Ay mga kapapi, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Eh, nasasama natin ngayon si Dexter dun sa school. Papa-enroll natin mga kapapi. Kasama na si Intoy,
Yes po, mga kapapi.
si Boogeyman,
Alright.
Alright.
at si, siyempre si Dexter.
Yeah. Oh.
Ay, grabe.
<laughs>
Salamat po pala dun sa lahat ng mga bumati ng P150K subscriber. Maraming maraming salamat sa inyo. At ayun, tuloy-tuloy tayo sa pagmimisyon mga kapapi. At ito nga po, yung kay Dexter, bahagi rin po ng ating pagcha-charity. Kaya hinihingi po namin ng inyong walang sawang suporta at pagmamahal mga kapapi. Ayun, tawag dito, anong grade na ang i-enroll mo, Dex?
Grade 7 po.
Grade 7.
Opo.
Ano yung mga requirements na dala mo, Dex?
PSA po.
Oo.
Tapos, nandito po yung card ko.
Oo.
Nasa cellphone?
Cellphone po.
Sa cellphone, yung card.
Opo.
Ah, kasi?
Kasi, hindi pa po nakukuha yung original.
Yung original. So, yan ay ano muna?
Opo. Copy lang po.
Ah, copy.
Replacement.
Opo.
Check natin kung pwede yan, ano? Grade 7 daw. Ilang taon na si Dexter?
19 po.
19.
Naintindihan mo na?
19.
Ha?
<laughs> Ayos ah. Ayos yun, Paps ah.
<laughs>
19, naintindihan mo na.
Oh, ayan na, samahan natin mga kapapi.
Naintindihan mo na.
At dun sa mga bago sa aking channel ay pakiclick nyo na po yung subscribe button at palike po ng ating mga videos mga kapapi, pa thumbs up po. Ayan Banat-banat lang mga kapapi.
Thumbs up.
Sana makapag-enroll si Dexter para tuloy-tuloy na ang kanyang pag-aaral, matupad yung kanyang mga pangarap sa buhay, no? Okay lang ba kayo dyan, team?
Okay lang ba?
Alam po.
Oo. Eh, ito talaga. Salute!
Sir, eh, sir!
Sir, yes, sir.
Ba't parang malambot yung sayo ah?
Hindi.
Walang ba rin?
Tigasan mo!
Sir, yes, sir.
<laughs> Ba't ganun?
Ang <laughs> lupit ah.
Ba't ang lambot? Ah?
Kumain ka na ba?
Ba't ang lambot, sir?
Ah, ganun talaga ako, sir.
Ah!
This is it!
<laughs> Patay tayo dyan.
Sabi ko na nga ba eh, may pag-asa eh.
Pero ngayon si Dexter malaki ang kanyang pagbabago dahil nakikita naman natin na, 'di ba, na si Dexter kasi dati ay na-depress.
Yes po.
Alam naman natin dun sa vlog ni Papa, marami ring mga pinagdaanan. Kaya patuloy tayong pasasangkapan sa ating Panginoong Diyos para mabago yung buhay ni Dexter, mga kapapi. No? Ayos ba yun, Dex?
Yes po.
Ah, masaya ka ba doon?
Yes po.
<laughs>
<laughs> May piyok ah.
Alright, ay nakita-kits tayo dun sa school, mga kapapi. Siguro dyan tayo sa may Bagumbong High School dahil doon ako nag-aral.
Uy.
Check natin kung may enrollment ba ngayon ng grade 7. Saka kung ano pa yung mga kinakailangan, syempre para may progreso tayo. Para tuloy-tuloy lang, ano, mga kapapi. Alright?
Alright.
Banat-banat lang, mga kapapi. Kita-kits tayo doon! So mga kapapi, dito na kami sa may Bagumbong High School. Ayan. Ano Dex, ready ka na ba?
Opo.
Kinakabahan ka ba? Hindi.
Hindi naman po.
Hindi naman. Ano nararamdaman mo ngayon?
Excited. Excited po.
Excited? Hindi, grabe.
Si Boogie, si Boogie. Excited ka, Bogs?
Kinakabahan ako.
Anong grade mo na?
11.
Uy! <laughs> Mag-enroll ka rin kaya, Bugs?
Ewan ko lang po kung meron ditong grade 11 ng ano, pasok.
<laughs> Hindi, meron na ata dyan grade 11 hanggang grade 12. <laughs> Ikaw tayo, mag-enroll ka ba?
Hindi na.
Totoy, di ba mag-classmate tayo?
Hindi na? Mag-classmate kayo, di ba?
Oo nga eh.
Oo.
A, B, C, D. <laughs> Ala.
<laughs> Wala. Eh.
Basa!
Ah, paano po Kuya Bugs? Dito po muna kayo siguro ulit.
Alright, Paps.
Kasi para safe tayo mga kapapi. Tapos, Check natin mga kapapi kung pwede nga mag-vlog po doon sa loob, eh, magba-vlog tayo. Pagka hindi, siguro i-update ko na lang po kayo mga kapapi kung ano yung mga kaganapan doon sa loob. At pagkwentuhin din natin si Dexter mamaya, no? Tsaka para ma-develop din yung kanyang communication skills, no? Tsaka yung confidence, di ba mga kapapi? Alright, tara Dex!
Tara, let's go.
Let's go, let's go Dex!
Tara na, Dex.
<clears throat> Ayan na mga kapapi, yung mga teacher ko nandito. <laughs> Nakabahan pa rin ako pagka nakikita ko sila.
Ay, i-print mo yan. Yung picture.
Ma'am, kailangan i-print?
Print po eh.
Meron siya. I-print niya yung nasa picture.
Ah, print.
Saan siya manggagaling?
Ah, saan ka ba galing, Dexter?
Manuel Quezon po.
Saan yun?
Sa Leyte po, ma'am.
Leyte.
Ah, di ba?
Sa ano po yung malaria?
Sa malaria.
Ah, sa malaria.
Kasi dito siya nag...
Oo.
Ba't di mo pa nakuha card mo?
Hindi pa po eh.
Anong sabi?
Oh. Ano sabi ba ni mama mo?
Ilan taon na siya?
Ano po lang?
Ilang taon ka na?
19 po.
19 daw po, ma'am.
19.
Opo.
Ayaw niya mag-open high?
Ano po yun, ma'am? Open.
Open high school.
O, pwede rin po.
Nag-work ka ba?
Ha?
Nagtatrabaho ka?
Hindi po.
Ah, hindi. Gusto mo ba sa open high school?
Mm.
Kasi yung mga overage namin, doon namin ilalagay sa open high school.
Mm. Mm. Pwede po, ma'am, kung ano po yung inyong recommended. Kung, oh.
Gusto mo ba doon? Siyempre tatanungin natin kung gusto niya.
Oh, ano po bang ano, ma'am, kaibahan ng open high school sa grade 7?
Ang open high school kasi, ano lang, twice a week? Once a week lang ang pasok, hindi regular.
Ah, once a week.
Oo, kasi usually yung mga nilalagay namin dun, di ba, pag overage, usually mga nagtatrabaho na.
Opo.
Pero gusto pa rin nila, oo, may asawa na, mag-aalaga ng anak, yung mga ganun.
Mm. May asawa ka na ba, Dex?
Wala po.
Ah, wala pa.
<laughs> Pero kasi we recommend talaga sa open high school yung mga overage.
Sabagay ito si... Opo. O, pwede po, ma'am, sa open high. Mm.
Kailan siya natapos ang LM mo?
Yung 2019 po.
Ah, 2019. Tapos nag-stop ka. Ba't ka nag-stop?
Mm. Sige, kwento mo kay ma'am, ba't ka nag-stop?
<laughs>
Anong grade yan?
Mm.
7 nga, ma'am eh.
Papasok na? Ah, grade 7.
Tapos
Eh, huwag ka mahiya kay ma'am. Ano po kasi, ma'am, tawag dito.
yun, ALS. Baka gusto mo ALS or open high.
ALS, baka gusto nyo.
Mm.
Ano, sige, pag-isipan mo muna.
Ah.
Mm.
Pwede po pagsabayin yung open high po.
<laughs>
<laughs> Isa lang, Dex.
Pagsabay
Grabe. Pagsasabayin mo yung open high tsaka ALS.
pili
Sabay mo Pinay tsaka ALS.
Bakit pagsasabayin mo? O para graduate ka na kagad, ganon.
Hindi, ganito. Ang ALS naman, ang equivalent niya, ano, isang diploma ng junior high school.
Mm.
Di siya dadaan ng grade 8, grade 9. Pero lahat pag-aaralan. At si Sir Tambong ang teacher. Sa open high school naman, regular, ano ka, grade 7. Pero yung pasok mo, hindi regular. Once a week.
Mm.
Oh, once a week.
Tas modular lang.
Alam mo ibig sabihin ng
Ibig sabihin, bibigyan ka lang namin ng mga gagawin, tapos bibigyan ka namin ng deadline kung kailan yun, tapos bibigay mo sa amin. May sagot na, may ano.
Oo, parang module.
Pero nasa regular class ka. Ang ALS kasi, once a week lang din ang pasok, kaya lang may assessment sila at the end of the school year. Ngayon, taon na to na nakaraan, ano sila, modular. Ay, ano, portfolio.
Mm.
Portfolio. May mga natatapos sila activities, iniipon yun, yun yung ina-assess.
Kasi mm.
Pero, dati, merong written assessment yan.
Mm.
Standardized. So, medyo mahirap.
Opo.
Mas maganda yung
Kasi halimbawa ma'am, kung gusto niya mag grade 7 kaso hindi naman recommended dahil overage na.
hindi. Kasi hindi naman namin pinipilit talaga. Inaano lang namin, sinasuggest namin.
Mm.
Kasi yun yung nais ng principal natin na yung those who are overage ay dun sila mag.
Mm. Open high. Anong nasa isip mo? Kasi pagka nag-open high ka, ang pasok mo daw ay once a week. Tapos, ang magiging benefit nun ma'am pag open high,
Siyempre may time siya kung kailan niya sasagutan yung mga ibibigay sa kanya.
apo,
Hindi siya papasok dito, hindi siya nakakulong sa kwarto, di ba?
pwede siya magtrabaho. Mm.
May schedule lang ng pagpunta, pagbalik ng mga nasagutan.
Mm.
May time ka para magtrabaho kung may kailangan kang ayusin.
Mm. Mm. Oh, pwede ka pang magtrabaho kay Papa. Ka-business, di ba? Maganda rin mga kapapi, di ba? Tapos, tawag dito po ma'am, halimbawa natapos niya po yung open high, ano pong next nun?
Grade 8 na yon. Kumbaga, may grade siya.
Ah, grade 8 na siya.
And then, matapos na yung grade 7 na open high, grade 8 yun, automatic.
Apo.
Ganun yun.
Taon din po yun, taon.
Ha?
Taon din po.
Paano taon?
Taon din po ba yung open high?
Oo, isang taon talaga. Ang ALS kasi, isang buong taon din siya.
Mm.
Ang dulo ng assessment. Pero ang equivalent, junior.
Junior high, junior.
Apat yung tatalunan niya. Kasi dapat at age niya, senior na siya.
Senior high na po, di ba?
Pag-isipan niyo kung ano gusto niyo.
Ay, mas maganda mag-ALS na lang po.
Alis na lang po.
Oo. Kasi parang pagka natapos niya po yung ALS, diploma na.
Yes, diploma. Katulad bukas, yung mga, ilan tayo? 50? Yung gagraduate ng ALS namin.
Ay, ma'am.
Mm.
Pwede mag-suggestion, ma'am?
Pwedeng ano? Sige.
Pwede pagsabayin yung ALS.
<laughs> Ayun na nga eh. Hindi pwede. Isa lang.
Isa lang.
Kasi ine-enroll
Isa lang, isa lang.
Hindi, yung ALS po sa pag-aaral.
namin yun. Ano daw? Ano daw?
Yung ALS po sa pag-aaral.
Ha?
Paano ALS? Ganun yun, ALS.
Yung ALS, pag-aaral din yun.
Mag-aaral yun.
Oo.
Hindi, hindi.
Mag-aaral ka rin.
Papasok po ako grade 7, tapos mag-ALS din po ako.
Ay, hindi. Isa lang.
Isa lang.
Kasi ine-enroll nga yun. May system si DepEd.
Oo.
Lalagay natin kung regular class ka or ALS ka.
Oo.
Sige po, ALS na.
ALS na lang.
Anong decision mo?
Oo. Oo.
Ma'am Lapi. <clears throat> So pagka nag-ALS ka, ang mangyayari, sunod po kami doon.
Wala pa siyang card.
Nasa pot, ano pa lang po eh, picture pa lang.
Print nyo yung card niya. Ay, oo.
I-print po.
Tapos Xerox ng birth certificate.
Opo. Ayun na, ma'am.
Yan ang kailangan.
Di ba pagka nag-ALS po siya, tawag dito, di ko kasi magets yung ano eh, yung ALS eh.
Mm.
Halimbawa nag-ALS siya, ano po yung sunod nun?
Eh, hindi. Assessment din yun eh. Once a week lang din, ay twice a week yata ang pasok nila.
Opo. Mm.
Tapos, di may gagawin portfolio.
Mm.
Nung nakaraan, portfolio based. Ibig sabihin, ang pinagkuhanan, walang paper and pen na, kumbaga, ano, assessment, walang test assessment.
Mm. Mm.
Pero may interview, lahat ng mga ginawa nyo, nakalagay sa isang portfolio. Yun yung nakaraang taon. Hindi ko alam kung ibabalik ngayon kasi before pandemic, ano talaga siya, written assessment.
Opo. Mm. Written assessment.
Kaya lang kasi ilang taon na rin from 19 to 20, ano ba, 2021 hanggang ngayong 2023, naka-portfolio based assessment sila.
Mm. So halimbawa ma'am, depende sa assessment ng ALS niya.
Oo.
Kung
Usually naman, basta maayos ang gawa, i-assist ka naman ng teacher mo. Ano yung gagawin mo, paano mo gagawin.
Mm. Mm.
Yun lang, kailangan talaga maayos yun.
Halimbawa po, natapos niya yung assessment na yun, tapos depende kung saan siya tatalon na
Dip, diploma yun.
diploma.
Junior high school.
Junior high, tapos sunod nun senior high na.
Senior na.
Ah, okay.
Matik pala.
Oo, halimbawa pag nag-ALS ka, natapos mo yung ALS, tatalon ka na ng senior high.
Maganda.
No, kasi kung hindi ka maipasa mo, oo.
Mm. Basta matapos at maipasa. Yun yun, maipasa.
Kasi kung mag-open high po siya,
Kasi hindi ganun kadali rin ang ALS dahil ang pinag-aaralan nila is yung 7, 8, 9.
apo.
Yun ang ina-assess.
Mm.
Kumbaga, yung 7, di ba 7 ka ngayon? 7, 8, 9, masasakop niya na yon ng ALS. So, halimbawa, pumasa ka rito, senior high ka na.
Mm.
Di ba? Gets mo?
Mm.
Oo. Ayos ba yun sa'yo?
Twice a week ang pasok, hindi regular.
Oo. Dalawang beses ka papasok.
Mas maganda yun, Dex.
Mm.
Bali, ano pong kailangan natin, ma'am?
Yun nga, kailangan yung kanyang LM card, tapos yung birth certificate.
Ito, ma'am, yung card niya, okay lang po ito, pa-print namin.
Xerox. Oo, pa-print nyo na lang yan.
Tapos yung PSA.
Magaling si Sir Tambo. Siya ang teacher sa ALS.
Ay, grabe.
Mm.
Shoutout kay Sir Tambong.
Ilan ang graduate namin ngayon? 51?
Oh, 51.
Ay, 54? Bukas graduation nila.
Oh, ayos ba yun sa'yo?
Mm. Mas maganda yun, Dex.
Naiintindihan mo ba, Dex?
Medyo po.
Oh, sige, tanggalin mo yung face mask mo. Dali, kakausapin kita. Sige, dito muna tayo. Bago tayo magpa-Xerox. Ma'am, pa-Xerox lang po kami.
Sige.
Salamat po. Apo, ayun na, Dex. Ganito ang mangyayari nun. Dito, ikot lang kita. Kasi dito ako nag-aral dati.
Pa-fill up na rin ito, pwede.
Ay, pala. Wait lang.
Fill up na rin, ha? Para sabay-sabay na tayo.
Tapos balik na po kami dito.
Kasi may meeting kami ng 1 eh.
Apo. Salamat po. Ayan na, Dex. Ayan na, dito ako dati. Dito, ayan. Dito si Papa Dins. Tambay ako dati dito sa clinic na to. Ayan. Kasi may kaibigan akong prof dyan. Kaso, kaibigan kong teacher dyan ay wala na, namayapa na. Pero mabait yun. Tapos dito ako lagi. Ayan. Dito, kasi section ano ako dati. Section 3. Pero nung third year ako, kasi transfer ako nung third year. Dito ako section 9 ata. Tapos nung mag fourth year na, naging 3. Ayan, dito. Dito yung room ko. Ay, pinipinturahan pala. Ayan. Oh, parang siguro dito yung magiging room mo. Ganyan magiging itsura. Ayan. Dito si Papa Dins noon na makulit. Pero mabait. <laughs> Okay ka lang ba? Parang malungkot ka. Ha?
Di, parang hindi niya naiintindihan yung ano.
Di mo ba naiintindihan? O sige, explain ko sa'yo ulit, no? Para maintindihan mo bago tayo magpa-Xerox. O magpa-Xerox pala muna tayo kasi may meeting sila ma'am ng ano, ng 1. Sa'yo mga kapapi, balikan ko kayo. At para magawa na natin itong ating bahagi kay DEXTER. At alam ko naintindihan nyo naman na din. Pero kay DEXTER mamaya ipapaunawa natin. Kunin din natin yung kanyang saloobin. No? Dito tayo, sir. Baba. Dito yung faculty namin dati sa TLE. Yan. Ngayon, ibang-iba na dahil nga nagka-pandemic. Nag-iba-iba na. Diba? Pero magiging maayos ka rito, Dex, kasi mga teacher dito ay mga kaibigan natin at saka magagaling. No? O, tara, pa-xerox muna tayo. Laktaw muna. Ayan si DEXTER na. Sige, ako nang bahala dun sa address. Yung iba na lang.
Province Leyte.
Leyte. Ayan mga kapapi, nag-fill up lang si DEXTER dito. Check ko yung grade ni DEXTER, Toy. Pasuyo ako ng ano. Ito na yung card niya, pina-photocopy muna natin kasi wala pa yung hard copy. Picture pa lang. Uy! Grabe yung grade ni DEXTER ah. <laughs> Daming ano ah. Hindi, yung first quarter lang naman. Pero meron pa rin dun sa fourth, meron pa rin. May line of 7 pa rin. Pero ang kanyang general average ay 83, mga kapapi. No? Attendance ni ano, DEXTER.
Sir Jay, asan ba dito?
Dalawa. Dalawa yung kanyang absent.
Sir Jay!
Ano yung PWD?
Ha?
Ano pa yung PWD?
Hindi ka naman PWD eh. So, no.
Yung susi mo binigay sa akin ni Ma'am Ann.
Ayan, okay na yan. Laptop mo yan.
Saan?
No.
Wala sa inyo.
Ayan, anong Pangalan ng tatay mo. Pagka di mo alam, dito, makikita mo yan dito. Pangalan ng tatay mo. Ito, dito yung pangalan. Ito, nababasa mo yan?
Dominador.
Oh, Dominador.
Dominador.
Grabe. Malupit.
Barola.
Hindi, baliktad. Tama ba?
First name, first, ay.
Oh, first name yan. Oh, baliktad.
Taas na lang, taas, taas.
Sa taas na lang, burahin mo na lang. No, ay mga kapapi, fill up lang kami. Balikan ko kayo. So mga kapapi, ano, tapos na po. Bali, nakapag-fill up na tayo. Naipasa na natin mga requirements ni Dexter. Yung card niya ay pina-photocopy muna natin yung picture. No, pumayag naman si Ma'am Lapig. Si Ma'am Lapig yung kausap natin kanina. Eh, ngayon po kasi ay may meeting sila Ma'am. So, ayun. Okay naman na, no Dex? Anong
Tapos na po, okay na po.
nararamdaman mo, Dex?
Masaya naman po.
Masaya? Oh. Ba't parang hindi? Ha?
Mag-aaral po ng ano, English.
Ng English. Oh. Ito yung ano, isang pagsubok.
Isang pagsubok na naman.
<laughs> Oh, wow, grabe. Ayan, ito yung covered court, no, Dex? Ayan. Dito kami dati lagi. Siguro, magiging, alam mo na rin ito. Yung pamilyar ka rito. Pagka pumasok ka na. Marami na rin nagbago kasi dati wala tong building na ito eh. Pati yung building na yan, wala yan dati. Puro puno yan noon.
Sana makapasa ako.
Sana nga makapasa ka. Diba?
Opo.
Ayun na, tawag dito. May napansin din ako kay Dexter, mga kapapi. Ano siya? Ay ba, nag-fill up kami ng form kanina. Marunong din siya umintindi. Alam niya yung mga first name, last name, surname. Yung occupation, alam niya. Yung mga basic, mga kapapi. At marunong din siyang umintindi ng English, no?
Yes po.
Kasi may mga checklist doon kanina. Sabi ko sa kanya, anong ibig sabihin?
Tinanong mo, di ba?
Oo. Ano yun? Needed help family? Ano ibig sabihin nun?
Ano, kailangan ng tulong ng pamilya.
Kailangan ng tulong ng pamilya. O, di ba? Yan ang napansin ko sa kanya. Kumbaga, develop na lang. Konting hilot na lang kasi nga dun sa nakaraan niyang buhay. Pero ito mga kapapi, nakikita ko na mag-i-excel itong bata na ito.
Yes po.
Na malayong kanyang mararating. At sana ay huwag mo sayangin yung pagkakataon na ito.
Siyempre po, hindi ko sasayangin 'to.
Ano masasabi mo kay ka-business?
Maraming po salamat Papa Ka-Business and Mama Ka-Business. Kung dahil nag-aaral niyo ako. Maraming salamat po. Pati sa mga supporters po. Maraming salamat talaga po.
Eh kay Papa Dins, ano masasabi mo kay Papa Dins?
Kay Papa Dins ay salamat din po. Kasi tinulungan niya po ako.
Sa pagpasok sa paaralan.
Kailan ka daw babalik?
Sa 14 po.
14. Anong meron sa 14?
Brigada.
Brigada. Ano bang ginagawa sa brigada?
Maglilinis po.
Oh, grabe, alam. <laughs> Oh, di ba? Anong oras?
Alas 8.
Alas 8. No. O, tandaan mo na 'yon, ano?
Opo, tatan.
Mag-alarm ka. Set mo yung date ng bago mag 14.
Apo.
Para sure, no? Ayos mga kapapi, mission accomplished tayo ngayong araw. At Brigada Eskwela na lang. At pagka Brigada Eskwela, makikita niya na yung kanyang magiging teacher. At okay ka ba doon sa ALS?
Okay naman po.
Okay ka doon?
Opo, sure na sure na po yan.
Naintindihan mo ba kung ano yung ALS?
Opo.
Ano yung mangyayari?
Medyo mahirapan din po.
Nahihirapan.
Pero kakayanin.
Kasi ang ganito nga ang mangyayari sa ALS. Diba grade 6 ang natapos mo?
Oh.
Dapat magiging grade 7 ka ngayon.
Opo, pumasok na po grade 7.
Oh. Kaso,
Hanggang second quarter.
quarter.
Third yata po, second.
Oh, so hindi pa rin tapos yung ano, so back to ano ka dun eh, pagka ganun. Ang mangyayari sa pag-aalis mo, Dexter, yung grade 7, grade 8, grade 9 ay malalaktawan mo na yon. Alam mo yan, malalaktawan mo na.
Opo.
Oh, kapag ka nalaktawan mo, hanggang ilan bang ano, hanggang grade 10 ata.
Opo, grade 10.
Hanggang grade 10, apat yun eh. Apat na lalaktawan niya eh.
Oo. Oh, apat ang malalaktawan mo.
Pagka oras na nakapasa siya.
Oo, kailangan maipasa mo itong ALS na ito para malaktawan mo yung apat na yon, Dexter. Kasi pag nalaktawan mo yon, gagraduate ka na. Pagka-graduate mo nun ay senior high ka na. No? Malaking bagay, di ba? Kasi kung papasok ka ng grade 7 ulit, ilang taon pa yan? 4 na taon, di ba?
Kung grade 7, isang taon ka mag-aaral, tapos pag nakagraduate ka, grade 8 ka lang.
Oh, grade 8 ka lang. So, di ba? Yung matitipid mo na panahon dito sa pag-ALS. Kaya salamat din sa ating government nagkaroon ng ALS, ano? Tsaka salamat din sa mga butihin natin mga guro dito sa Bagumbong High School sa kanilang mainit na pagtanggap sa atin.
Opo.
Kaya nga lang may meeting sila ngayon kaya hindi na natin nakasama. Magpapasalamat sana tayo. Pero okay na rin mga kapapi. Napagpasalamat na rin naman tayo kanina off cam. No?
Opo.
Naintindihan mo na.
Opo.
So anong gagawin ni Dexter?
Susumikap.
Magsusumikap. Ha? Pagsumikapan mo yan at titiwala kami sa'yo. Ha?
Opo.
Tuloy-tuloy lang, no? So yun, mga kapapi, ayos. Salamat sa Panginoong Diyos sa paggabay sa atin ngayong araw. Ano? Kita-kita sa next vlog. I love you all mga kapapi. Pauwi na kami. No? I love you all. Never say goodbye. Tomorrow is another.
Tomorrow is another day.
And Dexter ay naka-enroll na. Ay grabe.
Alright. Pagbutihan mo ah.
Pagbutihan mo, ano? Para basic lang kasi matalino, nakikita ko sa kanya.
Basic lang sa'yo yan, sus. Oo, matalino.
Ano lang, siguro mga kapapi, confidence. Yung pag-express ng kanyang sarili, yun ang napansin kong kulang sa kanya.
Pero i-develop natin yan, ano? Alright, tuloy-tuloy lang tayo sa pagtulong sa ating mga kababayan. Banat-banat lang. Alright, next, banat lang.
Alright, banat lang, banat.
Oh, grabe.
Alright.